Ayan, mga idol, no? Dito po tayo banda nasiraan, mga idol. Pumutok yung ating flexible hose, mga idol. Ayan, mga idol. Papasok na po tayo ng Bocaue exit, mga idol. Okay, mga idol. Thank you very much. Good morning, good morning, mga idol, no? Kasalukuyan, mga idol, nasa North Expressway tayo, mga idol. NLEX, no? Papunta tayo, mga idol, ng Santa Maria. Diretso po tayo ng San Jose del Monte, Sapang Palay, mga idol, no? Mga idol, ito naman sa araw-araw nating gawain. Magdi-deliver na naman tayo, mga idol, ng fishball na pinakamasarap na fishball. San Jose's Best. Masarap talaga. Ayun, mga idol. Hanap-hanapin mo, idol, kahit walang sausawan, napakasarap, mga idol. Promise. Subok na ito, mga idol. Pilit nang gayahin. Pilit sinisiraan. Ayan, mga idol. Pero andito pa rin, matatag. Ayan, mga idol, no? Okay, mga idol. God bless sa lahat. Mga idol, kahapon, ito yung nasira kahapon, mga idol, no? Lumusot yung ano, ito nga, mga idol, yung pinitpit ko na martilyo kahapon, mga idol, para lang mailabas dun sa expressway, no, sa NLEX, mga idol. Yun yung nasira, mga idol, isang ano, flexible hose ng preno, ano, ng copper tube. Yan. Kailangan kasi din ng flexible yan, mga idol, para pagka gumagalaw-galaw, hindi nasisira yung tubo. Copper tube, kailangan talaga niyan. Ayan. Ito, mga idol, yung lumusot kahapon, biglang lumusot, no, mga idol, eh. Yan. Yan, mga idol, dyan lumusot, no, yung fluid. Ayan, copper tube to, mga idol. Sobrang tigas na. Ano ito, mga idol, bibili na lang tayo dito ng ano, dahil ito, sobrang haba to. Bibili na lang tayo ng adapter, mga idol, no? Yung magkabila. No. Okay. Good morning, mga idol, no? Ito yung mga idol na nalusutan tayo ng preno noon sa NLEX, mga idol, sa expressway, North Luzon Expressway, mga idol. Biglang lumusot ito, mga idol, at nasira yung kanyang flexible hose. Kaya ginawa ko, mga idol, yan. Pinitpit ko na lang po yan, mga idol, para walang lalabas na fluid, no? Para ma-deliver lang namin yung karga namin pinakamasarap na fishball, mga idol. Ayan. Ito, mga idol, para hindi na tayo magbaklas ng buo. Bumili na ako, mga idol, ng ito, mga idol, isang Bumili na ako mga idol ng isang adapter mga idol, no? Ayan, magkabila po yan mga idol. Lalagyan natin ng fittings yan. Fittings dito at fittings doon sa kabila para hindi na tayo magbabaklas ng buong ano mga idol, copper tube, no. Ayan kasi mga idol, mula dito ito hanggang dun. Ayun mga idol, sa malayo, malayo na yun. Ayan. No? Kasi mga idol, pag tinanggal natin yan mga idol, sigurado ako na masisira na yung kanyang copper tube. Sasama na sa ikot yan sa tagal mga idol, no. So ito mga idol, puputulin na lang natin to. Ito mga paraan lang mga idol, no, para madali ang trabaho. Kaya mga idol, puputulin natin to. Lalagyan po natin to mga idol ng fittings. Ito mga idol, no. Fittings. At pagkatapos mga idol, lalagay natin to, no. Dudugtong, tapos itong flexible hose mga idol, no. Kaya ito yung mga binalot ko mga idol para madaling ipasok dun sa dito mga idol. Kasi pag iyan mga idol, mga mahaba yan, yan, hindi po natin mailagay yan. Kaya yan mga idol, tinali ko ng gano'n mga idol para madaling ikutin, no. Ganun lang yung mga idol yung. Kasi pag mahaba yung mga idol, di mahirap magpasok. Okay mga idol, gagawin na muna natin, no. Ay mga idol, pa-exit na po tayo ng ano, ng NLEX, no. Ayan mga idol, traffic na po tayo. Pakakaliwa po tayo mga idol, papuntang Santa Maria. Yung preno natin mga idol, tatlo lang, no. Wala yung sa harapan mga idol. Bali, isang preno mga idol na wala. Ayan, kakaliwa na tayo mga idol dito. Nagawan po natin mga idol yung ating preno mga idol, no. Bigla siyang lumusot mga idol, no, habang tumatakbo tayo ng expressway mga idol. Buti na lang at may handbrake tong ating sasakyan truck, no. Ay mga idol, papunta na tayo ng Santa Maria. Okay mga idol, magbabalik. Ayun mga idol, nakalabas na tayo ng exit ano mga idol, no? Ng Bocaue exit. Ito mga idol, papunta na tayo ng Santa Maria, Bulacan, ano, public market mga idol. Doon tayo pupunta. Mga idol, nilagyan na po natin. Kasi ito mga idol, hindi natin tinali. Ayan, diskarte mga idol, no? Hindi po yan mapapasok dito mga idol, no? Yan, mga idol, madaling ikutin, no? Dahil tinupi natin mga idol. Ayan. Shout out mga idol sa mga subscriber ko dyan, ha? Sa mga sumusuporta. Maraming maraming salamat mga idol sa support ninyo mga idol, no? At yung bago sa aking channel mga idol, no? Pa-subscribe po tayo.
Sa aking maliit na channel mga idol. <clears throat> Yun mga idol, okay na. Kaya natin nilagyan ng Teflon mga idol yan para sure po tayo mga idol na hindi na tayo magtatanggal. Para hindi siya mga idol kakatas no, mga idol. Ay mga idol, sunod natin. Ito mga, tanggalin natin yung tali. Ayan. Original pa yung panahin natin mga idol, isang lead mga idol, no? Panghinang. Yun mga idol, isang ano mga idol, no? Isang canter 4D31 mga idol. Ayan. Ito yung mga idol yung ating dinukot mga idol, no? Hanggang ngayon 4 months na mga idol, di pa kumakain. Okay na mga idol. Ayan mga idol, kinakabit na po natin mga idol yung ano, no? Flexible, tapos yung kanyang adapter mga idol. Ayan. Yung adapter mga idol.
Ang ngayon ang ginawa, maaga naman kayo kapon bro ah.
Ha? Wala kang susi boss eh.
Ha?
Hinanap ko nga kay Kambal susi, di nasa loob eh. Ayun ba, natapos na boss. Yung dalawa naman ito.
Anong susi?
Ito.
Ah, kasi bakit makinis ang gamit kahapon. Madaling kasi yung machine nila, masira
Okay na boss, okay na to. Tapos na. Lalagay ko na lang. Boss, bumili na ako. Ayun boss, oh. Pakipasok na sa opisina, baka <laughs> maubos din. Ayun boss, yung mga grinder, mga cutting disc.
Wala. Nag-rice mill daw yung nandiyan, apat na lalaki. Ah, hindi nagtagal.
Kalimutan yun.
Oo, oh, lalo pa nga yun, ano, wala na. Hindi, ang gusto ko makuha yung mga angkan range, masisipag. Yes.
Ba? Dali ikabit, basta walang Teflon.
Oh, kung kumatas. Di ba? Pinapura mo lang ako eh. Kaya ako, binira ko na.
Maipit naman yan eh.
Maipit, di maipit yan.
Di ang kakatas.
Oo, no, idol. Ano nito? Cutter. Hindi natin muna. Okay. Subok natin. Patay mo muna.
Ha?
Patay mo muna.
Wala pa mga 5 minutes mga idol, no? Ayun, na ano na natin mga idol. Na ialis na natin yung kanyang itong sasakyan mga idol. Okay na yung mga idol, mga preno. Yan. Okay na mga idol, umiingit pa pagka na preno ka. Okay mga idol, ayun. Kaya mga idol, araw-araw na gawain, deliver naman tayo mga idol sa Santa Maria ulit. Ayan mga idol, okay na. Okay mga idol, nagawa na po natin, no? Alam mga idol kasi, tulad niyan mga idol na ma-accident, magkaroon ka ng problemang malusutan ka ng preno para lang hindi tayo ma-wrecker ng highway patrol sa NLEX o kaya sa mga poblasyong kalsada mga idol, no? Na matanggal lang natin yung sasakyan natin para hindi tayo makaka-traffic. Yun lang mga idol ang gagawin natin mga idol. Pitpitin lang natin yung copper tube niya para walang fluid na lalabas doon at maialis natin yung sasakyan. Ganun lang po mga idol ang diskarte. Murang-mura lang mga idol yung copper tube saka yung kanyang fittings mga idol, nabibili lang po yun kaysa matikitan tayo. Kaya doon lang mga idol ang gagawin natin mga idol. O kuha ka lang mga idol ng pamitpit kahit bato. Mapitpit mo lang yung copper tube para walang fluid na lalabas. Maialis na yung sasakyan mga idol. Okay mga idol, maraming maraming salamat sa sumusuporta sa aking YouTube channel. Ayan. O, ako po si Urok Mechanics TV. Nagpapasalamat. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. At lalong lalo na sa aking mga idol. Yan. Kay Master Mechanic Boy Grasa ng YouTube channel at kay Kuya Mike Mechanic ng YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat po. At kay Lods, maraming salamat din sa aking mga supporters. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very, very, very much. Bye-bye.